Marami palang nalilito sa batas na to. Actually, self-explanatory tong batas na to. Ayoko nga sana i-discuss to, pero dahil maraming nalilito at ginagamit ito para siraan si Kiko Pangilinan, explain natin ito. Ano nga ba ang Republic Act 9344 or an Act Establishing a Comprehensive Juvenile Justice and Welfare System? Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ginagawa ba nitong kriminal ang kabataan? Ginagawa ba nitong masasamang bata ang ating mga kabataan? Ang sagot, hindi po. Ang batas na ito ay ginawa upang proteksyonan ang mga kabataan. Hindi po ito ginawa para maging masama sila. Bakit? Ang subject ng batas na ito ay ang mga kabataan o child in conflict with the law. Anong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin po nun, nakagawa na sila ng kasalanan. In conflict with the law na sila. Itong batas na to, ang subject nito ay yung mga bata na lumabag na sa batas. Ang batas na ito ay hindi gumagawa ng kriminal. Ito po ang nagsasabi na, hoy bata na nagkasala na, ito ang gagawin namin sa'yo. Gets? Hindi po nito sinasabi na, hoy batang matino, gagawin ka naming kriminal. Walang ganon sa batas na to. Ang sinasabi ng batas na to, kapag ang bata, yung mga batang hindi nyo dinisiplina sa pamilya nyo, sa bahay nyo, nakagawa ng masama, paano natin yan pa rin papatinuin without necessarily risking the child? Ibig sabihin, papatinuin pa rin natin sila pero hindi natin sila isasama sa mga hardened criminals. Kasi nga, pag bata, may pag-asa pa. Ibig sabihin, hindi natin sila gagawing kriminal kasi nga nakagawa na sila ng kasalanan. In conflict with the law na sila eh. Kung bakit sila nakagawa ng kasalanan at bakit sila in conflict with the law. Kasalanan nyo yan, mga magulang. Kayo ang dapat dumisiplina sa anak nyo. Kaya sila nagkasala dahil wala po silang gabay nyo. O maaaring mahirap sila, o maaaring nalugmok sila sa isang kasamaan, maaaring may sitwasyon na nagtulak silang sa kanilang gumawa ng masama. Pero itong batas na to, o Republic Act 9344, wala pong kinalaman kung bakit naging masama yung anak nyo. Kung yung mga magulang po naging matino at dinisiplina nyo yung mga anak nyo, yung komunidad ginawa niya ang trabaho niya at ginabayan niya ng maayos sa mga bata, hindi po siya